Ang napagtanto natin is kayong dalawa, SJ Aina and SJ Tiffany, ang priority nyo is mind.
And SJ Tiffany.
While kami naman ni DJ Jaja is more of physical ang priorities right now.
Mind. Physical.
So eto, meron tayong iilan na situation kung saan papapiliin namin kayo kung anong i-priority, no?
Yes. Situational. Oo. Truly. Okay, sige, eto na lang. Pili mo na. Sige, let's start with Tiffany, no?
Sige po.
Tiffany, I will give you a situational question, no?
Aha.
Pumili ka muna, body, heart, or mind?
Mind na lang po, yes.
Mind. Ang situational question mo ay, eto, kung may oportunidad kang mag-aral sa isang top university, pero nangangailangan ito ng malaking sakripisyo sa oras para sa pamilya or sa mga loved ones mo,
Miss Universe pala.
Mhm.
susugal ka ba? Kunyari yung university na to, kunyari abroad, or dream, kung ano mang dream university mo.
Oh.
Pero again, kailangan mo i-sacrifice yung oras mo, yung time mo with your loved ones, your family. Susugal ka ba?
Oo.
For me po, no. <laughs> Yes, kasi lalo na ngayon yung parents ko hindi na po sila bumabata pa.
No.
So, I want to spend time with them pa talaga hangga't kaya ko.
Mm. Mm.
So you're
So,
Hmm.
choosing heart over mind at dito sa situation na to.
yes. Ang this time, yes po. Heart po.
Okay.
Kasi if, kung papiliin po ako, parang mas gusto ko siya parang i-maximize na lang yung time that I have with my family.
Oh, that's so true. Kasi bunso ka nga pala, 'di ba?
<laughs> Yes po.
As a
<laughs> Yes.
Totoo.
bunso, ikaw yung nakikita mo talaga yung
Be.
Yung parents.
parents mo na tumatanda na. Kasi 'di ba, I don't know kung agree kayo, as panganays, we see our parents as someone na medyo bata pa eh.
Yes.
Totoo.
'Di ba?
Well, ako oo, as panganay nga, oo.
Ako din eh. 'Di ba? Parang hindi ko sila nakikita as someone old and hindi ko nare-realize na tumatanda na rin sila. Along with me, as pumapasok ko sa adulthood, yung parents ko, di ko nare-realize na, matanda na rin pala sila. Pero pag bunso ka, nararamdaman mo na matanda na yung magulang mo.
Totoo. Bar iba nga yung perception nila.
Yes po.
Right? Ikaw ba, Aina?
For me, neutral. Kasi, for my mom, she was, nabuntis siya na maaga. But not so, 20s.
Mm-hmm.
But, and then, when she met my mom, ay, when she met my father in Japan, I'm half
Mm-mm.
Oo.
Japanese actually.
Ah, kaya
Ay, wow!
<laughs> Yeah.
pala!
Konnichiwa!
<laughs> Ayun.
Cute! Okay.
Parang, nawalan po siya ng choice kasi ayaw po siyang pagkuhain ng mother niya ng gusto niyang course.
Oo.
Mm.
So, napilitan po siyang mag-Japan na lang to pursue.
Mm-mm.
And yun nga po, nag-entertainer po siya, nag-singer, such and like that.
Mm-hmm.
Then, for me po, that time, parang nung nakikita ko po is mas yung father ko po na tumatanda since mas Yung age niya po talaga is mas matanda po compare po kay mama.
Oo.
And then, parang for me, kay mom, since ano po kasi siya eh, anesthesiologist.
Ay, wow.
Ah, okay.
And mas ano po siya eh, mas maalaga po siya sa face and skin.
Oo.
And mukha po talaga siyang bata, hindi po siya mukhang 48 years old.
Oo.
<laughs> Mukha po
Wow!
Wow.
Sana all,
siyang,
<laughs>
tita. Pa-drop naman ng regimen dyan, oh.
Pa-drop naman ng skincare routine. Oo nga.
mukha po siya ano talaga, mga minsan pagkakamalan siya 30s, minsan napagkamalan kayo magkapatid.
Yes.
Well, you know, Asians and Filipina women, we don't age.
Yeah.
Truly.
Kaya for me po, parang bata po siya sa paningin ko. But I know tumatanda po siya in terms of age.
Mm.
But in terms of physical appearance and of course sa body niya rin po, is maalaga naman po kasi siya. Never, never na po siya kumakain ng red meat.
Ay, wow. So, yun ang ano niya.
Wow.
Yun ang sa tingin mong secret niya.
Yeah.
Secret.
I think.
Ay,
I
<laughs>
okay.
see.
Kasi ako nadadamay na din, puro chicken na kinakain ko.
<laughs>
Chicken talaga.
Wala kang choice.
Protein naman yun.
Yes,
At least,
For
yes.
diba, may protein siya.
chicken.
Oo.
So, ayan, mga ka-vibes, ah. Mga situation, kayo ba, dun sa situation na binigay ni DJ Jaja, ano ba mas pipiliin nyo, diba?
Mm.
Yung heart nyo, mind nyo, or yung body?